Hi guys! Mapagpalang araw mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Try ko lang.
Alam po post. Pumpak post na kita.
<laughs> Oh. Mm, pack post. Ayan. Bumili po tayo ng balot. Ah, uh, pag nag-crave po tayo ng balot, tayo na lang po yung nagluluto. Since business-minded tayo, <laughs> business-minded! Hindi, nagtitipid po kasi tayo, syempre.
Di kagaya dati kamo.
Doon, nakakatulong po yun sa mga nagtitinda po na vendor kagaya natin. Pero pag pupunta naman po tayo ng palengke, sinasabay na natin. At saka hindi naman po kasi konti yung binibili natin. Bumibili tayo minimum ten, fifteen, twenty, ganyan po.
Kagaya nung minsan bumili lang ako lima.
Uh, lima.
Yan.
Ayun, bumili si asawa nun sa mga naglalako po, yung mga nagbabalot.
Hmm, kasi papagpakulo mo lang yun ng lima.
Yung gas mo, di ba?
Hmm, gano'n.
Pero ito, fifteen pieces po yung nabili natin. So, ayan. Tapos, meron tayong chicharon dito. Tsaka yung suka natin na homemade. Mm. Mainit pa to. Mm. Sobrang init pa. Tissue ko. Pag-ikuha, may gato lang.
Okay.
Chicken. Sobrang init pa po. Nakuluan ko to. Isang oras at fifteen minutes. Kain po tayo balot. Balot sa puti daw po to.
Biyak ako rin bato niya.
Ang kakanan ko rin ba to?
Ano may ah?
Eh, bisay raya, itong yellow mo. Dati kaming dalawa lang ni asawa yung kumakain ng balot. Ngayon may kasama na tayo si ate. Yung pibalatan nyo na, kayang platito yung kay kabit. Bantang ali ko magkay. Wala tayong pangirak salt eh. Wala tayong tinda po ngayon eh, dahil naglabas si asawa.
Dito ko na.
Hmm.
Kulo-kulo pa yung kamay oh.
Kulang itong takal mo. Hmm. Wala na tayong asin. Mm. Mm.
Solid.
Mm.
Sa puti niyan to, tignan mo. Ganito siya.
Mm. Pakita mo.
Sa puti niyan yan.
Mm. Sa puti yan.
Ah.
Manyaman na rin balot sa puti. Malapit na lang mabuo sisi. Chicharoni. Mm.
Mm. Sarap nga ng balot. As you can see po, hindi pa ako naligo. Ito yung suot natin kahapon na nag-vlog tayo. So wala naman akong ginawa maghapon, kundi nakahiga lang po. Tapos, ang sobrang sakit ng pakiramdam ko kanina. Yung ulo ko parang inahating ganon. Tapos, mm, parang inihingal ako, parang nasusuffocate ako, ganon. Feeling ko kasi hindi ako nag-soft drinks ngayong araw. Ha? <laughs> Anyways, kain po. Mm. Okay, ang pait ng ano nito.
Uh, pali.
Sakit. Nasamid ako sa suka. <coughs> Mm. Pangatlo.
Nyam tama pali.
Ay, oh. Tignan niyo po yung pagkabalot niya. No? Mm. Tapos suka. Tapos chicharon. Chicharon. Mm. Mm. Dito. Tapos may bibingka. Pang-apat. Ayan.
Last ko na to.
Oh no. Oh, nakarinig matulis. Uy, karakal na sabaw.
Mm. Ah.
Naman.
Magkano na po yung balot sa inyo? Sa amin, twenty-five isa.
Nagulat ako nung nakaraan, eh, bumili ako lima.
Mm.
one twenty-five. Ay, hindi.
one twenty-five.
one twenty-five. Yun yun, ano, yung mag-apon kong inaantay yung tatlong magbabalot. Walang isa, walang isang dumating.
Mm. Mm. Naman na yan, buboy.
Solid ka niya, man.
Be, sana all.
Mm. Lagyan siya lang.
Okay mo hanggang masira ya?
Mm.
Yaman, solve.
Ay.
God bless us all po. Bye.
Layo lang yung sinasabi ko, tag nuwebe pa nun, two thousand nineteen.
We?
Mm-mm.